Dahil sa age gap, Cristine Reyes pinag-isipan kung sasagutin noon si Marco Gumabao. Pinag-isipan daw ng maigi ng aktres na si Cristine Reyes ang limang taong agwat nila ni Marco Gumabao bago niya ito sagutin. Sa vlog ni Luis Manzano, inamin ni Cristine na malaki ang pagkakaiba nila ni Marco, isa na rito siguro ang maturity dahil sa kanilang age gap. Makikita mo pa rin na mayroong levels of maturity differences, saad ni Cristine. Iba naman kasi ang lalaki sa babae, dagdag niya, ang mga babae, kaya nila mag-mature instantly, pero ang mga lalaki, ang tagal mag-mature. Inamin din ni Cristine na nag-click ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng pag-workout. Akala ko barkadahan lang yun kasi we were with Jake Cuenca pa noon, saad niya. Sinabi rin ni Cristine na imbes daw na katawan ang ma-workout ay relasyon nila ang naging matibay. Naiwan kaming dalawa ni Marco, so instead na ma-workout yung physical health namin, na-workout yung feelings namin, natatawang saad ni Cristine. Inamin ng dalawa na sila ay nasa isang relasyon sa pamamagitan ng Instagram post noong April twenty twenty-three. Ibinunyag naman ni Cristine noong Pebrero na mahigit isang taon na silang annulled ng dating asawang si Ali Khatibi. Mayroon silang isang anak na babae na si Amara.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!